Law Professor Galahad P. Benito believed that the recent developments on the impeachment case of VP's Vice President Sara Duterte, which cause fiery, yung matindi, fiery <laughs> debates, are likely to encourage students to take up law. He said that many students enrolled in law school because they were inspired by current events such as the Ninoy Aquino assassination, the EDSA uprisings, Congress hearings, or corruption in government. Yan. Attorney Galahad P. Benito. Ay, hindi nakalagay dito kung anong eskwelahan siya nagtuturo. And ako my personal opinion is I agree. Kasi kahit ako, nagkaroon ako ng interest tungkol sa batas. Naa-amaze ako sa talino, wisdom ni na Senator Marcoleta, Senator Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano, sino pa ba yung Senator Escudero? Yan, apat na abogado eh. Si Senator Kiko Pangilinan, I'm sorry, ano, abogado siya, kailang kung ganyan ang mga maririnig kong abogado, ayaw ko na. <laughs> But kung itong apat na senador, yung kanilang balitaktakan, mga debate, talagang nakaka-inspire nga. So, naniniwala ko dahil nga sa mga kaganapan kay VP Sara, itong impeachment proceedings niya, darami ang mga estudyante. Gusto ko nga, mga apo ko, may apat akong apo. Nag-iisip ako sana merong isa sa kanila na to take up law. But depende sa kanila. Yung panganay kong anak, panganay naming anak, nung nakapasar na siya ng CPA, Certified Public Accountant, gusto niyang magkuha ng law. Kaya lang medyo nag-ano lang muna kami, wag muna kasi nag-aaral pa yung dalawa niyang kapatid, hindi namin kayang paaralin ng law. But gusto ng panganay kong anak kasi nga maganda daw na combination yung accountant ka at the same time lawyer. Okay. Yan daw ang narinig ko lang ito, ang mga pinakamahirap daw na mga board exam, mga examination sa gobyerno, yung bar at saka accountancy. Kaya kung makaano kayo, maka-meet kayo ng abogado at the same time accountant, ay talagang matindi yan. <laughs> Okay, balik tayo sa ano. Nakakaawa yung kulang kaalaman sa batas.
Example, si Senator Riza, Senator Sotto na umaasa lang sa mga legal luminaries, eh di, nilampaso sila ni Senator Marcoleta, na si Senator Marcoleta, 72 years old na pala siya ngayon. Kala ko nasa mga 60s lang siya, kaedad ko, 70 na pala. Grabe yung, I don't know how many years siya na naging trial lawyer. <coughs> Grabe yung kanyang stock knowledge. Nung nagsalita si <laughs> Senator Hontiveros na sinagot niya nga meron ng desisyon ng unanimous decision ng Supreme Court na na-reverse. May binasa siya, yun pala, ChatGPT <laughs> lang yun. Nawaw mali. Ang ganda yung rebuttal o yung follow-up question ni Senator Marcoleta dahil sa malalim niyang experience, kaalaman. Sabi niya nga, on what grounds? Ano ba yung kaso? Tinanong niya eh. <laughs> Was it on unconstitutionality? Was it on the ano to, void ab initio? Was it on the violation of due process? Tinanong niya kagad, are these three present in those cases na sinasabi niyong na-reverse? Hindi makasagot si Senator Hontiveros. Bakit? Eh, limited yung knowledge niya. Na naka alala, nag-ano lang siya sa kanyang staff siguro, nag-research, ChatGPT, oh, nagmamagaling. Na meron na, meron na. So, yung dalawang binanggit niya, yung isa, wow, mali. Yung isa naman, tungkol lang yun sa eggplant, yung modified, something like that. So, <laughs> ba, tungkol lang yun sa karapatan ng kakain ng tao, hindi. Yun lang. Eh, ang mabibigat na question pagdating sa Supreme Court, ito pala. Is it unconstitutional? Is it void ab initio? Is it violative of due process? Pag ito daw ang bumulaga sa iyo bilang abogado, wala ka na. Wala ka nang lusot kung itong tatlong ito. Kaya ko marami akong natututunan kay Senator Marcoleta, but hindi na ako pwedeng kumuha ng law. <laughs> Hindi na. Mayroon akong <coughs> alam na isang kaparehas ko, nag-retired general, PMA graduate. Hindi ko na lang banggitin ang pangalan. Na-surprise ako, nag-post siya. Natapos niya na yung law proper niya, yung juris, ano. Bar exam na lang ang hinihintay. Sabi ko, wow! Ang galing! Eh, 65, mag-60 ko na siya. Kumuha siya ng law <coughs> after our retirement. At nakakatuwa na bar exam na lang ang kulang niya. Meron din akong pamangkin, bago lang nakapasa ng bar itong The last bar exam ata, nakapasa. So, meron na kaming abogado sa pamilya. <laughs> So, salamat. So, tignan nyo yung influence ni VP Sara. <laughs> Kahit ini-impeach na siya, nakaka-influence pa rin siya. May <laughs> maganda pa rin siyang influence sa mga kabataan kasi nga, pag dumarami, madami tayong mga abogado, marami ang mag-uphold ng hustisya, magdepensa sa mga kawawa. Okay, salamat mga kaibigan <coughs> sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So nako karon diri kay mag-video sa among kapihan nga na human nag weeding og human na og abono. So maayo gid kay ang turok sa linghod nga similya ikumpara sa gulang nga similya. So mao ni siya ang gulang na nga similya. Kani linghod pa nga similya, so tsada og tambok gid kay siya. So kani tanan ang among kape nga among gitanom, 500 ni ka punuan. So salamat gid kay sa Ginoo ug sa nag-sponsor ani nga makapananom mig kape aron naa mi ka pa makuhaan og pangwarta aron sa alang sa among mga eskwela. So mahuman na gyud og abono ang kape. So giabonohan og urea og complete. So human na gyud og abono. Salamat gyud kay sa Ginoo nga nakapananom mig kape. Dako kayong tabang sa among pamilya ang pagpananom og kape. Alang sa kaugmaon sa among pamilya ug sa among mga estudyante eskwela. Salamat gyud kaayo sa nag-sponsor, sa naghatag ani nga similya, labi na sa mga among nangagamit nga mga sama sa abono, spray o uban pa nga mga chemicals ani. Salamat gyud kay sa Ginoo nga sila ang gihatag nga makahawas mi sa kalisod nga nakapananom mig kape. Sa dako kaayo ang among pasalamat sa Ginoo nga nakapananom gyud mi.